Guys, kanina pa ako nag-ikot-ikot dito sa Dammam. Naghanap ako ng mainom kasi nauhaw ako sa kakaikot. So, maghanap ako ng ano guys, yung tubo. Kasi merong tubo dito eh, yung juice na tubo. Yan, dito tayo sa may City Flower. Ayan, mga kabayan dito. Kumusta? <laughs> Ano balita? Shout out, shout out.
Paano yung channel mo, sir?
Libran, Libran. Libran food and travel.
Hanapin ko.
<laughs> Kumusta? <laughs> Wala lang yun. Nahinanap akong restaurant eh. Hindi ko makita. Oo, nagbablog ako.
Sir.
Libran lang, sir. LI. Wala akong views.
Ayos lang yan.
Kunti lang. Pang ano, libangan lang ba?
Ganun naman sa una eh. Oo.
Maraming salamat ha.
Oo, ipalo ka namin.
Salamat ha.
Ikaw, no?
Taga saan kayo sa atin?
Ako, sir, Valenzuela.
Shout out. Bago lang kayo dito?
Mag 1 month.
Baguhan. Oh, sige. <laughs> Kumusta ang trabaho niyo? Okay naman?
Ano, sir, wala pa. Exam training bala diyan.
Talaga? Oo. Sige, ingat kayo sa trabaho.
Oh, ingat, ingat.
<laughs> Salamat ha. Maraming salamat ha. Ingat kayo. <laughs> Konting tiyaga lang dito. <laughs> Uy!
Anong hinahanap mong pagkain, sir?
<laughs> Ha?
Ano hinahanap mong pagkain?
Doon sa may Nepal eh.
Ah, di pala eh.
Kagagaling ko lang doon sa may Nepal eh.
Oo, yung makasama namin.
Kasama niyo pala yun?
Oo.
Dami niyo no. Anong kumpanya kayo?
Jusor.
Ayos. <laughs> Talaga.
Saan ka na, sir? Saan ka dito, sir?
Dito ako sa may ano, Madinat Alumal. Pero sa ano kami, sa Otimol. Nagtatrabaho kami sa Otimol. Saan yung ano dito? Kalis lang kayo. Dito lang pala yun. Oh.
Oo.
Ano, naglalakad lang kayo? Pupunta doon?
Sa basketball, nilalakad din kami dun sa may unahan ng Molina.
Talaga? At least may libangan kayo, no? Hindi kayo ma-homesick, no?
Oo.
Tsaka marami kayo. Isa accommodation lang kayo?
Pero baka December, eh, walay-walay na kami. Kubar, Pasko doon.
Talaga? Fast food siya? Okay naman yung ano niya, kumpanya siguro.
Okay naman.
Okay naman.
Pauwi ka na, sir?
Umupawi na ako. Doon yung bahay namin pag ganun. Oh, sige, ingat kayo ha.
I-shoutout mo lang kami sa vlog mo, sir.
Oo, sige, sige.
Oo.
Oh, shout out taga ano, mga kabayan natin.
Ako taga Valenzuela.
Valenzuela, taga Ilo.
Ingat, sir.
Oh, sige, sige.
Ingat. Abangan namin vlog mo.
Sige, sige. Salamat, salamat ha. Okay, thank you. Ingat kayo. Ayan, yung mga kabayan natin. <laughs> Maraming kabayan ngayon, nakikita ko. Ayan. Ayan, sa mga kababayan natin dito sa Dammam. Shout out sa inyong lahat. Ayan, shout out tayo sa mga kababayan natin taga Valenzuela, tsaka taga Ilocos. Ayan, bagong ano natin, bagong followers. Mga baguhan lang dito sa Dammam. So maraming salamat sa inyo kabayan sa pag-alo.
Dito ako maghanap ako ng maiinom na yung sugar, yung tubo ba yon? Tubo? Yung juice ng tubo dito sa Dammam. Kaya marami ng tao dito sa Dammam, oh. Pagkagabi ganito yon. Busy-busy pagkagabi. <clears throat> Yan, marami ng mga ukay-ukay. Yan. Makachamba kayo dito ng ang daming wallet, oh. <clears throat> Yan, makachamba kayo dito ng mga jacket na mumurahin lang. Okay. Yan, maraming mga ano dito guys, oh, sapatos. Magkano kaya to? Ha? Maghanap muna ako ng ano dito, mainom. Kanina pa ako nauhaw. Dito tayo sa sentro ng Dammam. Yan, ito yung pasyalan ng mga Pilipino dito. Ayan guys. Ang dami pala. Ayan guys. Ito yung King Saud Street. Ayan, dito tayo bibili ng mainom. Yan, kanina lang tayo nakachamba ng mga kabayan dito. Ayan, maghanap tayo ng tubo. Ayan, tubo dito. Ayan, may tubo dito.
Ayan guys, may ano dito guys, tubo. Yan, pag may mga ganito, ano yan, tubo yan. Oh. Sugar cane. So yan guys, pagka may ganyan, ano yan, sugar cane juice. Dito natin ipapark yung ano natin, bisikleta. Yan lang. Hello, sugar cane? How much? Ayan. Mapi yung skala na sa video, my friend. Ha? Ayan, yan yung tubo, pinasok na. Hala YouTube. Tatlong piraso pala yan.
Tubo original.
Hada, synonym hada Arabic.
Arabic qasab sukar.
Ha? Arabic is?
Qasab sukar habibi.
Masrob sukar?
Qasab.
Asab sukar?
Aywa.
Ayan, asab sukar. Ayan. English? Sugarcane juice? Ayan. Sugarcane juice. Ayan na yung sugarcane juice. Wow. With ice?
Ice.
Thank you very much. Ayan, tilawan natin guys ang tubo. Ayan, thank you my friend. Tara na. Yan, 5 riyal lang to, tubo. Yan, thank you. Ayan na, yung tikman na natin guys. Yung tubo. <laughs> Dito tayo upo. Ano kayang lasa nito? Baka ano to, lasang tubo. Tilawan na to ang ilang tubo. Wala. Tamis. Grabe. Grabe guys, sobrang tamis. Parang may asukal. Grabe, sobrang tamis. So, uwi na tayo guys. Hanggang dito na lang. So, hanggang sa susunod nating vlog. So, maraming salamat. Ingat kayong lahat.